Winter blessing natin, oh. Ah, Christmas natin. Mag-yelo na po tayo sa pagi. Ito po, trevally. Ah, mga ah, welcome to my channel. At ito po tayo ngayon sa panibagong adventure. Ah, ito po yung dati kong mga kagrupo. Ah, si Merwin, si Kuya Alan, si Sophie at si ah, may-ari ng bangka, si Omar. At uh, sumama ulit ako sa kanila. At uh, makapag-video po tayo ng panibago. At uh, siya nga pala si Buddy. Ah, uh, ito. Susubok din tayo maghulog nitong panamaw. Ayan. At lalaot kami sa may gawing singkwintahan. Mula dito, tatakbo pa kami ng mga dalawang oras. Ayan, mga dalawang oras kami bago makarating sa spot. At sabay na lang po tayo para maipakita ko po kung saan pong area kami maghuhulog ng aming lambat. Yan. Maraming maraming salamat po. At uh, doon na lang po tayo magkikita-kita muli sa laot. Kibadong, I miss you.
Kuya Alan! One million views yan!
Ah, uh, sisimula na po kayo maghulog ng lambat.
Ano-ano na, kung ano-ano na araman mo.
Yan. Ah, at kung ano man po yung marinig natin sa aming pong pag-video ay pakisuyo po, naunawain na lang po ninyo dahil
Yan naman, pasikat na ito sa pag-vlog! Atar, ataram ka man ngayon sa Ayan po ngayon si Kuya Alan, ha?
ano pa lang po kami.
Kuya Alan!
Pero ito pong mga taong ito ay medyo mga happy po itong mga kasama. Matagal ko po sila nakasama noong nakaraang taon. At sila po yung mga masiyahan sa laot. At kung nagbibiroan man po kami na medyo kakaiba sa inyong pandinig, ay pasensya na po kayo.
Mapapanood yan ni Ate Lydia. T V.
Sana, sana po sumapul tayo dun sa mga maisda at may panawin. Ah, si Buddy, ito na. Yung panamaw na ginagamit namin dati dito sa Calaguas, yan. Ah, update na lang po namin kayo mamaya.
Extra mo man kami ni Uping!
At ah, mga kasama namin si Oping, si Omar, at ito po aming isa. Ayan.
Babahura kita, ayusin mo!
Ah. Ah, medyo <laughs> akas na po yung ating nag-aarian ng lambat. Baka na po mabahura. Ay gaya talaga po ng bahura itong pinahulugan ko ito.
Ano man na, pirmi man na lang si Kuya Alan na natin ito.
Ah. Ah. Ah, Marcel, ah, ah ano daw, Marcel? Ah, long time no see. Sabay lang po tayo. Ah, pahinga muna kami at bukas pa po magbabanto ng lambat. Itong magdamag na ito ay matutulog muna kami. Magang-maga, sisimula kami magbanto ng lambat. Yun po tinatawag namin dito panamaw. Ayan. Kalan at ang mga kasama ko. Mabanto na po kaming sinipit at oh, pupunta na kami dun sa kabilang dulo. Dahil yung agos oh, dito ay pababa. At sana po ay uh, makarating kami doon ng mapayapa. At salamat sa magdamag na pag-iingat sa amin ng Diyos sa laot na ito. At sana po ay samahan nyo kami sa panibagong adventure na ito. At ngayon ko lang po uli naranasang makasama uli sa ganitong panlakaya. Mahigit po akong pitong buwan noong kasama nila nung nakaraang mga taon. At ako nga po ay nagiging guide nila. At sana po ay sumapol naman sa isda ang aming lambat at ganun din po ng uh, itong banagan na yan. Ang mga kasama. Uh, si Kuya Alan, uh, si Jumar, ayan. Si Supi, si Buddy at yan, si Marwin. Uh, update na lang po namin kayo pagdating sa spot doon sa aming pagbabanto ng lambat. At sana po ay mabuhay po tayong lahat. Yan. Ah, ayan na po yung lambat.
Kaya nga rin nagsabit. Wala na.
Ah, sisimula na po tayong magbatak ng lambat. At sana po ay mayroon po tayong masapul na isda. Ah, ayan mga kasama. Ayan na po yung ating haring araw. Oh. Ah, angat na siya sa karagatan dito sa Pasipiko. At
At talawin na muna.
sana po ay maging maayos naman itong aming panlakaya sa ngayon. At update na lang po namin kayo kung mayroon na po salang. At ito pong ating cellphone ay kakaunti lang po yung charge. At nasurpresa po ako pagdating nila kaya hindi po ako nakapag-charge.
Kinuha na nuli. Ah!
Ha?
Ano ba si Marwin?
Wala po tayo sana. Oh.
Eh, sarap. Sarap na tayo magkuyalan.
Naunan.
Tindugi.
Yan. Yan po yung first blessing namin. At malaki po siyang pagi. Yan. Ah, nagkakagulo, <laughs> nagkakagulo ang grupo. Yan. Ah, gulo-gulo yung lambat, oh.
Marlene, balik ko tera yung karo lambat. Oh, aro! Dua! Bay, rela!
Okay lang yan, may sako ka magsuki. Kamay kaya.
May kaya? Tabang Marwin! Pugulan mo rin ang ano, ah. Lambat pa rin, pugulan mo lambat.
Yan, oh. Yan po yung first blessing natin.
Ay na yan.
Sa pagi. Yan. Ito po yung first blessing natin, oh. Ah, malaki siya. Ah.
Palpukis sa tabi.
Ah. Po yung ano, ating tinan. Ah, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang salang. At na maka pambaramajik. Yan.
Lahat ng tao ba naman Kuya Alan?
Bale wala.
Medyo ang likod man baka di ko nahihiling.
Bale wala yan. Ang mahalaga ay
Ikaw ini nadalangon.
<laughs>
Dapat nakatubang kay Di.
ay, mahiling man sana yan.
Ano, mas masilaw ano ka nun eh.
Ah. Ne.
Dapat karon ano mag one million views sa Kahuruba, nagpipirada.
Ma M T M.
Kapuli daw, di ka.
Ma M T ang sini kita.
Kahuruba hubang view, ngani.
Puli di ka. Pero ako talagang maghuba dyan.
Grabe ang views na mga ano.
Hindi ka, sampuli.
Ah, press na press pa po yan. Buhay na buhay pa siya.
Masikat ka kahit tulos ko yan uli.
Ay.
Pag nakahuruba ka mo siya na nagbibirada.
Pagtawaan.
At, at yan na si Marlon sa Kasibay, nakahuba din.
Pakilag daw tabi digdi sa banyera.
Ha?
Pakilag na daw tabi digdi sa banyera. Ay, habala.
Inuugasan lang ko uli.
Po. Ah, dalawang pagi at isa na pong ipinan. At ito pong isa natin, ayan. Kaya po yung unang ilalo, ilaluhin na po natin. Ayan. Magigilo na po tayo ng isda, oh. Pagi at saka itong tampal poke. Ayan.
Pagi at sa katampal puke.
Ayan.
Ha? Ay. Uto sa tutan, uto.
Na, mali mo pa rin bata kaya piyan sa nabang paybayan.
Nakapunto na.
Puro pagi po yung sa, ah, Long Emperor. Nasalang po namin, oh.
Tao balik ako sa ini.
Yan ay uli.
Long Emperor.
Ha?
Lugso. Ayan.
So,
Ah, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
alam nyo, nga maskara mo. Ano yan?
Ah, pagi. Pagi po, pagi.
Eh, tara.
Ah, ito, ah, babanto daw, ah, si Oping. Ah.
Hi, Kere.
Ah, medyo pahirapan po yung pagkuha ng lambat namin dahil sumabit. At naputol po yung kabila doon sa gawing unahan. Ayan. Ganyan po kahirap yung lambat pag sumabit sa bahura. Oh. Napatida na po kami doon sa kabilang dulo. Ayan. Talaga pong napakasakripisyo ng pagdaragat. Sana makuha po namin ito at nang hindi naman po mapurisyo yung lambat namin.
Kabang gani. Ah, labang ini.
Pumutol po yung lambat namin.
Ikot yan eh, si Ikot.
Dalo, dalo, mahigit pa pong dalawang banata yung naiwan, oh.
Ng patod. Ikot talaga, patod, ikot.
Naputol po yung ano namin, lambat. Sana makuha mamaya.
Duwa pa yung kabanga bayan. Sa kuya
Malaki. Sana po makuha mamaya yung lambat. Dalawang banata pa po mahigit yung naputol.
Diyan mo naman at ruwa
Ano ba rin?
Ah, malaking, malaking dusa yung nakamta.
Ah, dalawang pagi.
Nasundo si Barura naman eh.
Pagi. Pagi. Ah, ah, pa.
Yung paano uli? Yung video mo na.
Ah, kahit doon sa kinakamta namin, nakakapagsayaw pa. Ah. Sud-sud na yung pagi. Ah. Ala, pati ako mahuhulog na.
Eh, pakulan mo pinalambat.
Ah, puro pagi. Pa, pagi pa. Ah, sumunod-sunod naman sana yung pagi. Pagi, sa pool namin, pagi. Isa lang po kaming tulingan. Yung kung isa ay ano na, inubos na ng isda. Ah, pangulam. Isa pong long emperor at saka isang pagi.
Naman. Silyaw. Sabit-sabit. Dahil, sab sab sabit eh. Barni mo sabit.
Ano, dalawang pagi. Dalawang pagi oh. Puro pagi ang namin, nasa sapul. At sabit. So, nahihirapan yung mga nagbabanto ng lambat. Pangulam na. Kinain na siya ng isda.
Ah, long emperor. Oh. Ah.
Ilo.
Ilo na sa ilo. Ilo.
Sibot! Vlogger! So, so puta.
Oh. Salang na yung long emperor. At talagang medyo hirap yung mga kasamahan ko magbanton. Malakas yung agos. Hmm, trevally.
Ilo na oh. Ilo. Taga sa ilo yan oh.
Sakinan mo man ko ano yung pilik-pilik. Parang ng pantayan. Tapo-tapo na kayo na ba yan? So, ano?
Ah, mga long emperor po yung salang namin. Sana marami pa.
Alam na naman, sa ilo sila, sayang na sila pa yan.
Salpak na muna sa ilo nyo.
Yun na ang saralpak yan.
Ah, ah long emperor. Yan.
Gusto.
Ito rin mo.
Ah, sige, sumapol na.
Tagalog ko na.
Repo.
Sapol na, sapol na.
Ya, natara ko kasi.
Ay, mo.
Kaya, pat, an.
Papagal ko na kayo, mayo.
Sangatin mo na yan, Supi. <laughs> Arangatin mo na yan.
Sana ito pare, sana.
Ah, ano pa? Kasi kung na pampagi. Be, angat daw sa mo dyan. Madali ka yung pagi.
Arayo pa ito.
Ha?
Arayo pa.
Ugwa pa?
Bago sa ato.
Hindi muna kita. Tayo masira. Babang bantayan.
Kaya lang ka talaga. Mayo nga yung mala, mayo.
Jambong long emperor, oh. Ah.
Kaya ito nakakahilo ko yung nagtirigirada.
Ayo. Kaya nga sira ay.
Ano na eh?
Oo.
Ah. Ah po, trevally.
Ito po ay mamsa.
Nakatulo pa rin.
Salamat po at medyo sumapol na tayo sa medyo maayos sa isda isda.
Para
Tiyan siya oh. Ah, sunod-sunod na yung pagi. Ah, sunod-sunod na yung talang ng pagi oh. Ah.
Kulo pingalamat pa eh. Na, nga ma.
Ah. Sunod na lang yung pagi.
Diyan group ta.
Ah, sumapol naman tayo sa pagi. At blessing na rin yan. Malaking karagdagan na yan. Ang paging yan. Ah, apat na sunod yung paging yan. Puro po pagi. Ah, ano siya, pa, ano yung ah, tampal.
Ayan po, mga kaibigan, ang aking barkadang si Noli De Castro. Siya po yung vlogger po ng
Pagparabira-bira ng balupin eh.
Ito po yung karagdagang huli namin.
Samok ng maray.
At nagano po kanina yung cellphone natin, hindi ko na i-video. Ito yung karagdagan no. Siguro po mga higit itong uh, kulang-kulang twenty kilos pa ito na idagdag na ito.